Ayan mga guys, so nagmamantika na. Ganyan yung pag ano ng biko para hindi siya mapapanis agad. Nagmamantika na yung gata bago maglagay ng sugar. Ayan. Kasi magtutubig pa yan eh. Isang kilong malagkit. Tapos, mahigit 1/4 lang siya na asukal. Pag gusto ng ano, matamis talaga, kalahating kilo. Tama lang to siya. Kahit nga hindi, kahit mawala sa 1/4, pwede na eh. Ayan mga guys, oh. Ito yung malagkit niya, nakasaing na. Ayan, malagkit to, nakasaing na. Ang ganda ng malagkit. Matigas talaga. Ay, maano, malagkit talaga. Ano mga guys, oh, kanina, konting punit na. Parang tuyo na kanina yung kawali. Nung nilagay ng asukal, dumami siya. Kaya, huwag kayo mag-alala pag nagluluto kayo na nagmamantika na, yung parang tuyong-tuyo na siya. Mas maganda kasi yung ganun para hindi siya agad mapapanis. Mas the best pa ngayon, mas ano pa doon, mas nagmamantika pa, abot ng 3 araw yung biko nyo. Kasi po yung biko, wag mo ilagay sa iba pa kasi pangit yung ibang ano, yung parts eh. Tutok mo lang, pangit yung paligid. Tutok mo lang sa kawali lang nakatutok. Pangit yung dumi. Kasi mga guys, ang biko, kahit anong klaseng malagkit na kakanin, pag nilalagay siya sa ano, sa refrigerator, hindi, ano, namumuo na yung gata, tas kahit initin, hindi na bumabalik yung ano niya, yung sarap niya. Kaya pag gusto niyo ng ano, ng biko na para tumatagal siya ng 3 araw na hindi nilalagay sa ref, nagmamantika po yung, sige po, pagkasalang niyo po ng gata, hindi ko lang napakita kanina eh. Halo-haloin niyo na pagkasalang ng gata para hindi siya mamuo. Kasi pag namumuo siya, nagiging latik na siya, yung hindi na siya masyadong makakanggata. Ayan. Tapos ito, lulutuin. Hello guys, ayan na, ayan na, ano na siya. Masyado na siyang, pinatay muna para hindi masyadong mainit. Hindi na, pasandukin mo na. Kasi ilagay mo na lahat. Ayan. Pinatay muna yung apoy para hindi siya ganun kainit. Pero lutong-luto na yung gata at saka asukal. 1 kilo po yan.
Pag bininta yan, 20 pesos ang isang sandok. Hindi ka na magpapagod magluto. Ay, natutong. Kahit yung ano pa, basta konting tutong lang. Halo mo na, sayang. Super kalan lang ang gamit namin, guys, kasi mahirap lang si Nitz Waray. Yan, mga guys, so. Haluin muna bago buksan para hindi siya masunog yung ilalim. Hindi pa yan nakabukas yung apoy. Haluin muna. Maya-maya paghalo na, yung pwede na buksan para hindi ba siya masyadong, ay, hindi siya masunog yung ilalim. Ganun lang po yung technique, mga guys. Haluin muna yung ano niya, yung kanin para hindi siya masunog yung ilalim. Yan ang masarap dyan pag halong-halo eh. Yan na, mga guys, sinindihan na yan yung ano, yung apoy. May apoy na yan. Huwag naman masyadong halong-halo bago nyo sindihan kasi mangangawit na kayo masyado. Kailangan yung medyo, basta nahalo na, sindihan nyo na yung apoy. Ayan, meron na yung apoy. Ang sikreto lang talaga ng biko, yung halong-halo, yun talaga nagpapasarap eh. Kaya nga yung iba, malaking kawa, talagang malaking sandok talaga ang ginagamit para hindi mahirap haluin. Lalo pag ganyan malagkit na malagkit, makunat talaga yung haluin. Ayan na, mga guys, pista kasi ngayon dito sa amin, sa San Miguel. Pista ng Señor Santo Niño Fiesta. Yan lang handa namin. Hindi kagaya sa probinsya, maraming handa. Mas ano sila doon, mas more blessing. Ayan, mga guys, halong-halo talaga. Hindi po yan mapapanis ng tatlong araw. Basta, pag kumain kayo, yung kaya nyo lang po, ano, kainin. Huwag nyo isasalin. Huwag nyo isasalin yung biko, lalo sa plastic. Maglalasang plastic at saka na madali mapanis. Diyan lang siya, kukuha lang kayo sa plato. Pagkakain kayo, hindi po yan mapapanis ng tatlong araw. Ayan po, mga guys. Ganun lang po ang sikreto ng Biko ni Waray. Ang Biko ni Waray.